Mag-push up ka doon o dili? Linti kasi na bandido na yan, hindi man lang nag...
Right.
Tol, may bisita tayo, tol. Nandito po si Apo Igoy at si Kidlat. Nagkabalios din miglakaw siya.
Tuma paglakaw nimo, nabot sila.
Nakarating ko lang po. Galing nagbili ng ano ng mga bata. Ay, baka gusto mo kumain. Busog ka?
Maguro ngaon daw.
Ikaw,
Baguro mi nangaon dito sa
Siyo, bigyan mo ng Pepsi siyo, si ate mo.
Na Pepsi dito.
Ano mo? Dito sila dahil aakyat na daw si Kidlat at sasamahan po siya ni ano ni Apo Igoy. Sa mission mo, yung kwintas mo. Sigurado magigagang kaya na nimo.
Kaya na lagi. Diyan po dala mga tambal. Kailangan dyan ang tambal. Ah, budya ko yung
Ah, may tambal mo tanawa daw. Ang bag mo? Ay na, ino lang kay basta mago pa ka. Pag push up lang dag lima bi kung kaya ba nimo.
Sampag na pulo.
Ah, sige, sige, sige.
Ano sa kay bisag makuan ba ma?
Ah, kaya nagiging nimo dong? Mas nangilad na pud ka dong ha.
Kaya.
Kaya naman niya.
Kwintas, agimat mo kunin mo. At yung dati mo asawa.
Dati nga sa wala namang asawa.
Ah, wala. Sorry, sorry. Ano lang yung utak ko sa problema ba?
Ikaw siguro yun. Yung dating asawa.
Ah, marami, marami, marami. Sa panaginip. Ah,
Oh. Oh. Ano po Igoy? Ito. Sige mo push up yun.
Gusto po na ko si Kidlat kay Basig.
Mga kwan.
Nag-shopping na rin dito ba? Magkuha mo sa <laughs> kuhaan daw. Agimat. Di, ayaw niyo na ba talaga mag antay? Bukas kami agad kasi
Sabay na tayo nyo, day.
Pupuntahan ba namin si Bagtik?
Oh. Sabay kuan nyo.
Kasi nga si Bagnot nag-iinit kay Bagtik.
Oh.
Magkikita lang tayo, chat na kami.
Ano magkikita?
Doon.
Ah, oo, oo na kayo. Ngayon.
Ay, maguna mo.
Ngayon kayo akyat?
Ngayon.
Talaga ngayon? Ay, di mag-push up ka ng lima.
Ano kailangan mo?
Hindi, dapat mo ipakita sa viewers yan. Lima. Kung kaya mo ba talaga. Baka apat kalahati ka lang. Hindi ka pwede akyat. Sige, sige, banatan mo dali dito.
Huwag na, baka makuhaan
Lima po siya ba?
Paano natin malalaman yan?
Oh. Okay na yung lawas lang, wala kay pamati na
Be, akin na yung camera mo. Mag-push up ka.
Ito na, huwag na.
Mag-push up ka nga para kung kaya mo ba?
Kaya, kaya.
Ang ilad naman po, di ba?
Ikaw una.
<laughs> Kuno na yun na.
Una, ikaw.
Di ba? Kung kaya, di ba? Seryoso dong. Kaya mo dong?
Kaya talaga.
Sige. Uy, pakita mo dito. May ano naman. Tagay, kung kapinda siya.
Dito, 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 dito.
Sabi sa kamutan niya ba? Kaya makadong.
Kaya, kaya.
Tarong ba?
Nandito naman siya ako.
Hindi, dapat yung malakas na talaga lima lang.
Ah, malakas yun. Sige na siguro niyo.
Ha?
Malakas na ni. Kaya na yung kuha na ni.
Pagtarong ba?
Kaya, kaya na. Hindi ako akyat ang ganito ko. Ano, sarili ko kaya. Sama ko naman siya ako.
Ay, ito sa Apong Igoy. Ngayon ko ito nakaharap pero pinagpawisan ako. Sobrang lakas ng aura nito. Banding tayo, bro. Oh, ingatan mo to sa kidlat dahil kung
Makabakante tayo ng panahon.
Dito kayo para ay may bala yung pinangako ni Pau at magpabasbas din kayo. Sige. Pero mamaya na.
Ayan na.
Mag-push up ka muna.
Huwag muna.
<laughs> Di, ito, seryoso. Kaya na gini mo dong? Tindog na dong, bitanaw na ko yung barog dong.
Ayan na.
Di, tindog ba?
Hindi na yan. Kailangan mo.
Di, tindog lang ba? Kay basig, ang masilip man ako, basig na pa yung mga butoy-butoy sa likod. Ano sa ba? Yeah.
Hindi naman ako.
Hindi ka binibiro. Tinitingnan ko yung ano ba, baka matindi yung kalaban yun dong. Dahil si Vladimir Putin yata nagpadala sa mga international na mga ano dyan.
Makuha ko lang yung agimat ko. Talagang
Natatandaan mo pa kaya? Baka nasimintuhan na yun ni manager.
Hindi yan masimintuan.
Hmm?
Hindi yan masimintuan.
Ah, dula yung basketball dito kadali eh.
Mga dugay di ka dai.
Ah, exercise ba? Mag-push up ka dong o dili? Mag-push up ka dili?
Lakwa sa lakwa. Okay bang kuwan niya?
Unsa sound show?
Kuwan ba malakas ba siya?
Okay, tingnan mo nga. Hindi, kidlat. Payo ko lang sa'yo.
Eh, oh,
Saan yan dadaan? Saan kayo dadaan? <coughs> Baka doon kayo sa dating.
Ay, kuwan. Dito mo si Apo.
Ay, ikaw rin bala da.
Ako sa kuwan.
Bro.
Yung hinawakan ko dati na area, doon.
Yung
Yung maraming bar?
Oh,
Full bar?
Bar? Yung may mga sumasayaw na mga...
Oh. Hindi ganyan.
Ano ba?
Loko mo naman.
Ano klaseng bar ba yon?
Yung mga ginto ba?
Ginto pala. Syo, ikaw syo, lahi, may muna-una syo.
Mga
Ginto.
pasok ni manager.
Ano ni Pet? May sabaw ni.
Meron na.
Asin. Hindi asin.
Sak.
Asin, basin.
Sak.
Yeah.
Payo, kuan dito be. Kandila.
Kandila.
Ay, murag. Tingnan daw sa ating ni nabay kandila diya. Kung wala, pagpalit lang pagpalihog dito sa kuan.
Ah.
Duha lang. Tayo mga kayo na ubusan ko kandila eh. Nag online kuan mo ko lupad ko gabi iba. Pag urong pa. Gaya na pangkadlaw.
Oh, lakas talaga ng ano ko ah.
Ha?
Lakas talaga.
Putol akong kuan oy. Putol akong hawak kay si Pao ako gipabantay.
Ang lakas talaga ang aura ni ano ni Alpha.
Ay sis. Matindi. Matindi na yung barog niya.
Bro.
Putol nakaupa na pagkaani. Ulian ako kaani.
Pauli na ni.
Ha?
Wala na.
Pag makuha ko yung agimat ko at pamantay ka sa akin.
Wala man kayo.
Dahil
Wala.
Pagkandok ng kuan bay. Ah, meron pa pala kandila. Nag-isa kayo niya po. Iya, ano siguro to itong ano siya?
Oh. Ano yan?
Ah, dyan lang sila sa gilid. Magkatabi sila.
Plaster sana to na may mga gamit sa ano.
Distansya lang ng cellphone mo doon kay basig maguba ng mga igo na sa feedback sa orasyon doon, mga may splinter na akong orasyon na. I-distansya lang mga 2 meters o 3 meters.
Ito na. Ito na isin pet.
Unsa giluto day?
Asin.
Ayos na na.
Hmm?
Asin ito. Huwag asin ito. Meron.
Bago ra day mo?
Karon ba?
Oh, mao siguro paglakaw nimo, paglakaw na mo.
Nagkuhan siguro magkabalios.
Nagbumili kasi ako ng ano ng pagkain ng mga bata at nakadaan ako ng basig dyan sa my court sa itsa sa udali.
Ah. Kulang para.
Para man pala si ano, Kobe Bryant.
Hindi ko idol yun.
Sino bang idol mo?
Ikaw, pero mali. Dito mo. Si God yung idol ko. Yun lang. God ka ba?
Alam mo.
Lord ka? Baka ibang Lord ka ha? <laughs>
Isa lang yung ano ko, natatakutan.
Kaya nga, <laughs> baka ibang Lord ka.
Panginoon.
<laughs> Baka si G-Lord ka, ha? Ha?
Dali, Pet.
Kisa ka ba?
Huwag na, baka.
Dali.
Hindi, joke lang. Si God, siyempre yung idol natin, di ba?
Kinuha na natin ng lakas.
Sinsya na kayo, ha, makalat dahil ginawa namin yung motor ni Pau kanina ba?
Wala.
Naputol man yung lubot sa motor ni Pau.
Ha?
Tang.
Naputol.
Kinargahan ng orasyon.
Kinargahan siguro ng marami.
Samahan ng orasyon.
Kinargahan ng marami.
Kala ko natamaan ng orasyon. Kasi sobrang lakas mo ba?
Ay, ano lang yun. Kumbaga, blessing yun. Galing kay God. Show! Show!
Oh.
Nagtanong si Kidlat kung naayos na ba daw yung motor mo?
Hindi pa naayos.
Ano imo naman giusingan?
May kuan. Kuan. Tayo sa kuan, pusa. Yung kuan ba?
May pusa daw yung...
Tayo sa pusa yung gulong nyo. Kaya ko kuan.
Sige, dyan kayo, apo.
Lang eh.
Para, ngayon talaga kayo aakyat?
Oh. Ayun talaga.
Baka pagpaliban nyo pa.
Ano na?
Ngayon talaga ng schedule. Uwi na to.
Sige. Ah.
Pwede na daw?
Anda, eh, ana lang duyan gamay siyo.
Yan na, basta rin yung kuan. Yan na.
Pet.
Kunitin na yung kuan, Pet. Kamera ni Kidlat para napoy sa anggulo na kuan. Kaya ganun na. Ayun yung select yung kuan. Yan.
Kaya, makawili ko na siya. Para ma-upload ko na ako na ba.
Oh, sige.
Eh, dapat magkatabi kayo.
Nasaan ang plastar?
Dito na lang. Dito, dito.
Ato, dali ko to.
Bakit blue yung ano? Idol mo talaga ito blue ba? Anong nasa blue?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Pag akala mo si Elias ka?
Hindi ako si Elias.
Oo.
Kidlat ako.
Kidlat ka pala. <laughs> Okay, ra so ang 0.1 siyo. 0.1 o 0.5? 0.1 lang no? Para gwapo ko ba?
Oh, okay na. Para
Unsa man sindihan ako nagkidlat karon o posporohon lang nato? Mukurintihan ka, kidlaton ako na.
Ikaw nang bahala doon.
Ha? Kidlaton?
Puro lang.
Ah, posporo.
Ano?
Posporo mo.
Mga kurintihan ta.
Kurintihan, di gid ka sa kagbukid ni. Sa magkidlatan o.
Kapa dong kuan daw kung kuan pa ba?
Dito ka dong. Dito dong tapad sa Igoy dong. Yan ang yung gamot. EX, EX na. Yan na ba? Sablay. Na. Ito. Ito pong.
Bites.
Ito, ano yun?
Huwag niyo off. Huwag ayaw huyo pa. Analag ka mo. Na! Delikado to kay dugay na patay.
Sa na, sa na.
Yun talaga yung malakas kasi may parang may kuryente ba?
May kuryente daw.
Kidlat man daw siya.
Diba? Ano mo? Ano sa akin?
So, yan tol. Good luck mo ha. Ang balad ay so.
Amping mo ha, kaya tarong bala karon tatan. Bangon sa tagmais.
Oh, sige, ay mamaya na kayo alis.
Ha? Orong yata ang kuan ng bala sa inyo. Pong, amping mo pong.
Hindi, ganito. Bigyan mo ako ng idea, Kidlat at Apo Igoy, bro, kung saan kayo banda dadaan para ma-monitor namin kayo dahil mahirap, di ba? Alam nyo naman kung cellphone-cellphone lang yung gagawin natin doon, through signal, di ba? May pahirapan yung signal doon. Ngayon, bigyan mo ko ng mapping ninyo na yung talagang posibilidad na doon talaga kayo dadaan.
Bigyan lang kami ng ano. Gawa lang tayo ng mapa.
Anong mapa?
Gawa lang
Mapping, hindi mapa.
Mapping.
Sketch.
Dahil yung mapa, whole world yun.
Sketch lang.
Oh, mapping ba?
Mapping lang.
Kung saan yung banda ang kuan.
Sketch. Para kung magpinaunsa,
Sketch, oo. Oo,
pwede po noon makadto dito.
Kasi sila Kuya Buds, kakababa lang nila. Dala si Dave at ano, yan, congrats nga pala. So, hindi na po kami napunta doon ni Pau dahil nung pagbaba po namin kasi, pagtapos ng bakbakan, nagiging blocking force kami. Eh, nabutan kami ng ano eh, ng pinsan ni Kidlat, si Satanas. Ay, hindi pala pinsan niya yon. Kala ko, sabi mo siya, pinsan niya yun.
Hindi.
Ay, hindi pala. Hindi, biro lang tol. Nabutan kami ng kamalasan. Naubusan ako ng gasolina, 4 na araw kami nagtulak.
Nasira yung
Ngayon, Sa ay bago pa yung 4 na araw na nagtulak, hinila ko ni Pau kaya yung puwet niya sa motor niya na langkat kasi binanggaan kami ng bandido eh.
Lang kuan. Oo, may bandido sa loko-loko ba?
Wala mang putang ina, walang tawag ano eh. Walang seminar ba, bumangga doon sa alam niya may tali kami. Di naputol yung puwet ni Pau sa motor niya.
Naputol yung puwit ni Pau?
Ito yung.
Sa motor niya.
Ah, akala ko
Yan oh, tingnan mo. Oh.
Ito yung kuan.
Putol.
Putol. Ah, ito na bali na.
Blinti kasi na bandido na yan, hindi man nag <laughs>
Paalam na babagayin kayo.
Ah?
Oh, masira yan kuan. Wala na yan kuan.
Wala na. Wala na.
Sira na.
Eh, kuan, mga kuan yan, sira na yan.
Wala na talaga.
Hindi man <laughs> seminar. Binanggaan kami. Ngayon, yung tali na ano diyan.
Diyan ang na,
Oh, kaya nauwi kami dito. Buti na lang binigyan kami ng panggasolina ni tita. Gusto mo alamin na tita? Ah, bahala ka na sa buhay mo. <laughs> Kaya ang ginawa namin, nagnakaw din kami ng puwit ng motor. Pero dito lang din sa bahay namin ninakaw, hindi doon sa iba. Nakaw ba yung ganun, Apo?
Hindi.
Hindi. Hindi, mabait talaga ito si Apo. Apo, ingat kayo ha.
Ayun, Kayo rin.
Amping mo.
Pero kain mo tayo ng mais.
Ay, tagkuan, amping mo.
Ayaw kay ako sa ning Isak, wag itong dextrose dito. Ako kaning BP.
Basta kay BP.
Kay So, BP-han sa nako ni So.
Oh, sige, sige.
Ah, hanggang dito lang po mga idol.
Maghatag ko biscuits. Dili na to ko ang kamera.
Amping mo. Ha? Dato mo kuan
Na lang.
Power bank may dala ka.
Na.
Pila ka book power bank?
Duha.
Dalawa. Ay, Isak, puntahan mo nga yung barangay, yung extension wire. Padala <laughs> natin kay Kidlat. Hindi, joke lang. May power bank ako dito, ipapadala ko sa'yo. Isa, isa lang dahil yung isa ipapaayo ko pa sa ano, Muslim doon. Ha? Kaya naman ka, ni ba bitaw? Tarong ba?
Ayan eh.
Kaya na, Joe.
Yan tol. Decision po yan ni Kidlat tol. So dahil kukunin na niya daw po yung ano, kwintas niya. <clears throat> Sana ligtas kayo bro ha. Dalangin natin ang ano yung mangingibabaw sana yung Panginoon sa puso natin ha. Huy.
Oo.
Yo.
Babaw talaga.
Mubalik ka pagka Commander Kidlat nimo?
Oo.
Musayo. <laughs> Ah,
Hindi ako babalik. Kunin ko lang yung agimat ko.
Blue blue oh, blue parang Ha?
Tapusin ko sila. Tapusin ko lang sila.
Wag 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 wag.
Isa-isa.
Pindi.
Roma. Alam mo tong anong meaning na Roma?
Hindi.
Pareho tayong dalawa. Bro, ingat kayo, bro.
Oh,
God bless. Sabi mo, ibibigay ko sa iyo balakay na. Wala, wala pa yan, Isaac.
Malapit na bukal.
Wala may tubig na. Unsa pagbukal na?
May tubig oh.
Ano di ay?
Oh.
Syo. Unsa man ni mo biyahe gid ni si Kidlat karon?
Tuloy lang mo bandit, bida.
Sige. Hoy, Isaac. Isaac. Anuhin mo muna yung plug natin, no? Nalukot man yan. Okay lang siya, nakasya siya. Ito yung inayos namin, no.
Kaya yan.
Iwan ko ba kung ito yung puwit ng motor ko.
May bakit ko
Inano ko lang kay Pau kasi mahal man siya, nagbibili sana siya bago wala nang pera da ito.
Pait man. Pait palagat.
Kahit hindi na raman ka nagwasing ka siya. <laughs> Wala mo man. Pasuyo ako, Isaac, sa ano. Hindi pa ba umuwi si Tulindoy? Ay, andun kina mama, di ba? Sabado, manday karon, manday klase. Kuhitin mo. Oh. Bugat? Ha? Bigat daw. Puti pala ng itlog mo, Isaac, no?
Hindi naman.
Ay, hindi naman. So, yung itlog na Isaac, maputi daw.
Yan.
Ha?